One day, isang araw, ito ang una kong trabaho sa Singapore.
Hindi may masunod pa.
I work here as a food attendant, Food server, pool bartender, pool attendant, pool maintenance.
Ang lupit, ano? Palastik ano? Pwera butig.
Basta all about pool area.
Do I like it? No.
Yun ang trabaho namin.
I don't. Do I do it? Yeah, I do.
Wala eh. No choice. You need to forget your pride, your ego, so you can pay all your debt.
Ay man din naman, kamainam yan.
Tapos, pag nakabuelo ka na ulit, balik tayo sa negosyo. Pero sa ngayon, kayod marino muna. Working in a pool area is the easiest job. No stress, no pressure.
Hanggang pambubutig mo ay.
The vibe is very relaxing. Kasi yung mga guests mo, tamang chill lang. Yun nga lang, sobrang init. Pero yung pinaka-best part sa trabaho ko to, almost lahat ng guests ko, napaka big time.
Nagiging bagnot ka diyan, ano? Wari ko yan, laki ng tip mo diyan at hanggang butigin mo ay.
Aside sa pagiging big time nila, super bait, super humble.
Dollars laang ang bigayan, kaya nasabi mo mabait.
Ganun talaga siguro no, pag mga successful na tao.
Huwag kang gabinutig.
Yung nakakausap mo sila ng normal lang, tapos magugulat ka na lang.
Asus, wari ko'y nakatanggap ka ng $100 dyan, ano?
CEO pala siya ng isang sikat na kumpanya. Not just in Singapore, not just in Asia, but worldwide.
And I, thank you.
At syempre, hindi ko sasayangin yung opportunity. Yung opportunity na malaman kung paano sila nagsimula, ano yung mga challenges nila, at ano yung sikreto kung paano sila nagtagumpay.
Ay man din, matik yan at tamak ka ay.
One thing in common, lahat sila, naranasan nila yung pinaka-lowest point ng buhay.
Ang galing, ano?
Yung hindi na nila alam kung paano pa sila babangon. Yung iba naging homeless. Yung iba nabaon sa utang. Yung iba nakulong. At yung iba, muntik pang magpakamatay.
Kung ako'y gabigti din naman ako ay.
And their only best choice is not to give up. Kasi daw, we live in the world of decision making.
Laban lang, pukpukin ng pukpukin yan at mabaon din yan.
Wala naman daw tama o wala naman daw mali. Depende lang kung paano mo paninindigan yung choice na ginawa mo o yung decision na ginawa mo para sa sarili mo.
Gaano ka kalakas magbutig.
Kung naging okay, edi very good.
Very good na po. Very good. <laughs>
Kung olats, it's experience. A lesson in life. Diba?
Kawasa, kung iray pinili mo, ay di ayos man yan.
At least natuto ka. At wala kang magiging what if sa buhay mo. No regrets, bagets.
Very good.
Goodbye. Ingat.
Kapag gusto, maraming paraan.
Hindi naman.
Kapag ayaw, marami kang dahilan.
Oh, piste ka.
Ako si Dave.
Your Seacret Admirer.
At ito ang sikreto. Ang sikretong malupit.
Secret mo. Ito.